And try naman po nating mag-add ng uh, money or mag-deposit. Gamit naman po yung bank account na binigay ng STC Pay kasi kadalasan ginagamit ko is uh, debit card ATM. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa akin channel Nunoy TV. Bali, well, share ko lang po yung, uh, yung Paano mag-add ng money or pera Sa ating STC Pay account Gamit naman po yung Bank partner na Binigay ng STC Pay sa atin Meron po ko kasing Tatlong option dyan kung paano tayo mag-add ng pera ATM po Or debit card Tapos ayon po bank account Riyad Bank po at ANB po yan At saka sa dad transfer Gawin po naman natin yung sa bank account Okay, simulan na po natin. Ayan, login lang po kayo sa STC Pay nyo. Skip lang natin yan. Pag nandyan na po kayo sa interface ng account nyo, dito po yung sa add money, dyan sa taas. Dito naman po sa baba yung mga iba pang settings. Andyan po yan. So, click natin yung add money. Eh, yan, may tatlong option po dyan Debit card Yan po yung madalas kong ginagamit eh ATM Mas madali po kasi yan Pero yung iba pong ATM Wala pong CBC Pwede pong gumamit ng Bank account Ayan, click nyo po yan Andyan po yung partner bank Na binigay ng STC Pay ANB at Sakariad Bank kahit alin po dyan kung ano po yung gusto nyo gamitin, okay lang po yan. Pag kinlik nyo po yan, lalabas po yung detail ng account nyo. Yan po yung gagamitin nyo. Iban number at account number po. So ang gawin nyo po is i-copy nyo po yan. Ayan may copy po dyan sa gilid. Or isulat nyo or picturean, kayo na pong bahala. Para hindi po kayo magkamali. May copy option po dyan, lagay nyo po sa clipboard nyo or notepad para pag i-add nyo na siya sa beneficiary kung ano pong gagamitin nyo sa mobile po yung gagamitin ko eh so ayan nakapi ko na po siya punta na po tayo sa sub mobile ayan po pagka na open nyo na po yung sub mobile apps nyo depende po kung ano pong gamit yung uh, banko parehas alos parehas din lang naman po yan i-add nyo lang yung beneficiary ayan, punta po kayo menu Tapos, punta po kayo ng transfers. Click nyo yung transfer. Tapos, add beneficiary. Click nyo po yan. Tapos, uh, so, dito po tayo sa other local bank. Kasi, ANB po yung gagamitin natin. Yan, beneficiary details. Enter nyo lang po dyan. Pag in-enter na po yung IBAN number, automatic lalabas na po yung pangalan dyan. Kung tama po yung IBAN number na nilagay nyo. So, lagyan ko lang ng details. Ayan po. Lumabas na po agad. Tapos, itong uh, purpose for transfer. click nyo lang po yan yung purpose for transfer pili na lang po kayo dyan kung ano pong gusto nyo investment po tapos yung reference optional lang po yan click nyo yung agreement mag agree lang po kayo dyan batayo ayan tapos click nyo yung proceed so ayan parang re-review nyo lang po yan pero okay na po yan click nyo lang yung confirm beneficiary enter nyo lang po yung OTP na sinend sa, sa inyo o 786 Tapos, i-click nyo po yung active beneficiary. Bali, tatawag po yung operator. Press 1 lang po yan pagka-confirm. Ayan naman po nakalagay dyan. Press 1 to confirm. Hintayin nyo lang. Ayan, tatawag na po ka agad yan. I-answer nyo lang. Tapos click nyo yung keypad. Ayan, okay na po yan. Ganun lang po mag-active ng mag-transfer, mag-add ng beneficiary. Meron po akong ibang video kung paano rin. I-link po din natin yan. Tapos mag-message po sa inyo yan. Activated na. So okay na yan. I-close nyo lang yan. So ayan, magta-transfer na po tayo ng pera sa STC Pay. Na-add na po natin siya sa beneficiary. Punta lang po kayo ng menu. Na-transfer po pala. Tapos, uh, other local bank. Select nyo lang yung account na yon na gagamitin nyo. Testingin po natin 100 real muna. Tapos click nyo lang yung proceed. Tik natin kung magkano po yung, uh, yung charge. Pag nandiyan na po kayo sa beneficiary, select nyo na po, select beneficiary, click nyo po yan. Ayan, other, ayan, local bank nakalagay. Click nyo lang po yan. Yan na po yung bank account na inad natin kanina. ANB po yan. Hintayin nyo lang. Check natin na sa charge na ito. Click nyo lang proceed. Tapos proceed po ulit. So, magsisend po ulit ng OTP. Hintayin nyo lang. Enter nyo lang po siya dyan. So, ayan. It's done. Kailangan, ayan. Successful na po yung pinadala natin. Magme-message din naman po yan. Lahat, kada transact nyo po sa mga sub-mobile or kahit na online banking, lagi po kayo makaka-receive ng message notification. Kahit ganun din po sa STC Pay. Check po natin yung message. So, ayan po yung message. Ah, so, pag local bank, other local bank po, eh, 0.57 na uh, real lang. Cent, 0.57 lang po pala. So, check naman po natin sa STC Pay. Hindi naman po agad magre-reflect pag uh, local bank eh. Kasi, check po, po siya dumating po siya siguro halos isang oras din. So, ganun lang po pag uh, mag-add ng money, gamit po ang bank account sa STC Pay. Maraming salamat po. Sana po makatulong.